Mga Kabokalbs, ito na yung uh, niluto natin sisig. Titikman na natin kung ano ang lasa at mahusgahan. Yun! Ang sarap! Pwedeng pwede. Good day, mga Kabokalbs! Tayo nandito sa public market ng uh, Candelaria para bumili ng uh, maulam. Maghanap tayo ng tofu. Pare, may nakita na tayo mga kabokal. Today's video, pumunta ako ng palengke para bumili ng tofu at magawang sisig. Dini ako bumili kay ate dahil alam kong malinis at laging bago. Siyempre, kailangan natin iyon para makaiwas tayo sa sakit. Alam niyo na, sa panahon ngayon, iba-ibang sakit na naman ang lumalabas. Kaya, ingat-ingat tayo sa ating bibilhin, mga kabokal. Lima nga lang pala ang binili kong tofu, sapat na para sa aming apat. Siyempre, bumili na rin ako ng bawang at sibuyas with kalamansi. Dini naman ako kay Idol bumili ng iba kong kailangan para sa aking lulutuin. At ang isa pang sangkap para lalo tayong ganahan sa ating pagkain ay ang sili. Ay dini lang din ako sa katabi ni Idol bumili ng sili dahil walang siling available si Idol. Yan lang ang kagandahan kapag marami kang suki. Alam nyo ba mga Kabokalbs ang sili? Dahil ang sili ay isa sa mga sangkap na nagpapagana sa ating pagkain. Okay, alright. Kompleto na! Kompleto na ang pinamili ni Kabokalbs. At ito na nga, hinugasan na ang tofu. Pagkatapos hiniwa ang tofu sa gusto nating laki at sukat. Isinabay ko na rin ang bawang at sibuyas. Pagkatapos, nagpainit na ng kawali at nilagyan na rin ng konting mantika. At nang uminit na ang mantika, inilagay na ang tofu. Halo-halo lang yan mga Kabokalbs. Haluin lang hanggang maging golden brown. Pagkatapos, iset aside na natin mga Kabokalbs. Ang isinunod naman nating lutuin ay ang bawang at sibuyas. Kaunting gisa lang ito mga Kabokalbs. At ilagay na rin ang iba pang mga sangkap. Ay hindi hindi pwede na mawala ang sili dahil iyan ang nagbibigay ng gana sa pagkain natin. At iyon, tapos na. Ganun lang kadali. Ayos na naman. Okay na, kanin na lang ang kulang. Ayan, mapaparami na naman ang kain ni Kabokalbs. Yummy! Wow na wow! Sa sarap!
Oh, masarap. Lutong masarap, masarap sa luto.
Ano raw ang sinabi ni Kabokalbs? Hindi na maintindihan, nakakain lang ng sisig na tofu eh. <laughs>
Masarap, masarap sa luto.
Ay, nako, may lahi pala rin Koreano. <laughs> Thank you for watching. Please follow and subscribe.